Magandang hapon mga kapuso, ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga kapanapanabik na ganap dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Nagsimula na naman manggulo ang nanay ng lalaki na kung saan ay ang dahilan ng pagkakulong ni Tinang ni Lilet o ni Ces dahil nga sa pagsisi o dahil sa sinasabi nito na sila ang pumatay dito sa kanyang anak. Pumunta pa siya doon sa D N R na kung saan nagtatrabaho si Lilet at nanggulo talaga ito mga kapuso. Sinabuyan nga niya ng dugo ang damit ni Lilet at ipinahiya talaga dito sa kanyang mga katrabaho. Dahil sa pangyayaring iyon, sinuspindi nga ni Constantino Dalion si Lilet ng isang buwan para daw makapagpahinga dahil nadadamay na daw ang kanyang law firm dito sa nangyayari sa kanya dahil sa pagkasunod-sunod naman na malas na nangyayari dito sa ating bida. Samantala, kinausap naman ni Kurt si Lilet at sinabi nga niya dito na huwag niyang sukuan ang kanyang tinang dahil alam niyang siya ang dahilan kung bakit naging abogada ito para mailabas niya sa kulungan. Ngunit ano na, ano pa nga ba ang magagawa ng ating bida mga kapatid dahil eh, ngayon nasuspindi naman siya bilang abogada. Samantala, pumunta naman si Bonnie doon sa city jail upang kausapin ang isang kliyente nila. Gusto sana sumama ni Ira pero sinabi naman ni Bonnie na hindi na kasi meron daw hindi magandang ugali ang babaeng ito na nasa kulungan. At sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkatagpo nga sina Bonnie at Lilet doon sa bilangguan. Natuwa naman si Ces nang makita niya at sinabi pa niya dito kay Bonnie na nagpapasalamat siya dahil kahit ano pa ang nangyari ay magkaibigan pa rin sila na hindi alam ni Ces na hindi na magkaibigan ang dalawa. Sinabi naman ni Lilet na mayroong ibang pakay si Bonnie doon at hindi siya. Samantala, dahil nga sa pangyayaring iyon, nalaman naman ni Ira na nagkasabay nga sila Lilet at Bonnie sa city jail kung kaya't dito na naman nagselos si Ira at sinabi nga niya dito kay Bonnie na bakit sila magkasama doon. Sinabi naman ni Bonnie na wala ba siyang tiwala dito. Sinabi ni Ira na mayroon pero kay Lilet ay wala daw siyang tiwala. So hanggang kailan kaya mga kapuso ang paghihirap ng ating bida lalo pat nakasuspende siya sa kanyang trabaho at sumusuko na rin ang kanyang tinang. Sinabi niya na hindi na siya umaasa na makakalabas pa siya sa kulungan.
Kahit na sinasabi naman ni Lilet na mailalabas niya ito at gagawa siya ng paraan para sa ganon ay mabilis maganap ang kanilang hearing. Samantala, ang sa kabilang panig naman, ang nag o, ang dahilan kung bakit nabilanggo si Ces ay hawak naman ni na Meredith ngayon. Kung kaya't ano kaya ang magiging o ano ang gagawin ni Lilet kapag malaman niya na si Attorney Meredith Simon ang kanilang makakalaban dito sa kaso ng kanyang tinang. Hindi na nga kaya tutulungan ni Lorena De Leon ang ating bida, mga kapuso. At hindi na kaya mapapatawad ni Bonnie si Lilet? Hindi na kaya babalik ang kanilang pagkakaibigan? Diyos ko naman, mukhang mai-stress na naman tayo dito sa panonood. Pero sabi nga nila, kailanman ang kasamahan ay hindi magwawagi at ang katarungan ang mangingibabaw. So abangan po natin, mga kapuso, kung paano maipagtanggol ni Lilet ang kanyang tinang. At ngayon pa na ang kanyang makakalaban ay walang iba kundi si Attorney Meredith Simon, ang kanyang iniidolo na lawyer. Maraming salamat po sa panonood. Bye-bye.